Hey guys, good morning. So, ayun no, andito pa rin ako sa Nova Scotia, dito sa tinitira ni Joven Disagano. And ayun, kagigising ko lang. At ayun nga, dito na rin ako natulog sa kanilang lugar, no? Dito sa may paradahan nila. At ayun, at pupuntahan ko si Joven doon sa kanyang bahay, no? Kasi nagyaya sa akin na magkape. So tara. Yes, no, at dito pa rin tayo dito sa bahay ni Joven Disagon.
Morning, morning mga idol.
Morning. <laughs> Tuloy pa rin, tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Tuloy yung ating bonding.
Tinapay.
Sige, sige, meron na akong ano eh. Well, ang kape tayo guys. Ayos na, ayos. Para akong special dito ah.
Aba, bisita eh.
<laughs> Baka mag-away din si Marco rito pag kumuha ng biyahe dito.
Kaya sabi nga niya, kaso ayaw sa Ontario eh.
Ayaw niya kasing bumiyahe part dito banda.
Ayaw sa Ontario.
Oo. Pero kung gugustuhin niya, pwede niyang biyahe dito. Humingi siya ng biyahe.
Stop.
Oh, good morning kuya.
Kaibigan.
Morning. Ay, naglaro kayo?
Oo.
Ayos.
Jogging.
Ayos yan, papawis, oo.
Papawis. Oo.
Kape tayo.
Shout out sa mga ano dyan, Bisaya.
Yan.
Jogging kami.
Tigilan mo yan.
Sa asawa mo.
Bitawan mo yan, bitawan mo.
Ah, binata?
Komplikado. Ay,
Nasa
Ah, hindi.
medyo ano ba?
Yan ay ano, mabait yan.
Ah.
Pero pag kaya na may mga oras na gusto bumaba at hindi mo pinayagan, mangangalmot yan. May rabies yan. Ba?
Sarap mag ano?
Si Chris naglaro.
Hindi, tulog lang.
Hayaan mo lang siya dyan.
Oo, ayos yun. Pagpawisan ka pa ngayon.
Oo.
Winter, wala na.
Ha?
Kaya nga, wala na.
Mahirap magpapawis dito pag winter.
May ano din dito, may court yung gym.
Tumataba ka, Teya.
Sa Truro pa.
Oo.
May nilagay kami dyan. Isang ring.
Ah, ganda yan.
Diyan sa ano.
Teka lang, may liligo muna ako. Ganun ko ng ano. Pawis-pawisan ako.
Sa amin din dyan, marami din naglalaro. Basketball. Kahapon ka, nagyaya nga sila eh.
Na. Mamaya na. Bye-bye.
Love you.
Pero marami rin driver na hindi nakakauwi, ano. Naaabot na sa iba-ibang lugar.
Mm. Pag dito sa amin, pag long haul ka, sigurado, minsan di ka makakauwi isang linggo. Pero magpa-assign ka ng local ka lang, sa center ka lang, doon ka lang sa center. Ikot ka lang doon, uwi ka kada linggo.
Saan po kayo sa atin? Saan kayo sa Pinas?
Sa, ano ako, sa Mindanao.
Ah, Mindanao.
Hmm.
Layo.
Davao.
Davao.
Wow.
Ikaw kaya?
Batangas po.
Ah, Batangas. Saan ka? Batangas?
Tagalog. Mabini.
Eh, dyan ako eh. 9 na taon din ako dyan sa Santo Tomas eh.
Ah, malayo. Malayo sa Santo Tomas, Tanauan.
Sa amin, malapit.
Ah, Tanauan.
Malayo kami doon. Bandang Taal kami. Taal.
Sa Mabini nga eh.
Hmm.
Oo. Ay, lapit lang.
Malayo yun.
<laughs> Mabini Batangas.
Tagal na kayo dito?
Bago lang. Isang taon pa lang mahigit. Isang taon mahigit.
Dito po.
Mm.
Nauna po sa akin yun yan.
Oo.
Ako ay 7 months.
Ayos naman.
Ligo lang ako.
Oo. May lakad kasi sila. Maaga.
Biyahe.
Di. Church.
Simba?
Mag-church.
Oh, wala naiwan dito pag linggo.
Ah, sa simba.
Oh, sila maaga kasi nagpe-prepare sila ng instrument.
Oo. Mag re-ready ng gamit.
Kami naman,
Anong ano din yun? Yung Christian.
sa ano yung mga Christian, Jesus is Lord, JIL,
Ah,
JIL.
kay Brother Eddie Villanueva.
mm. Kayo ang ano, ikaw sa kasama rin.
Sumasama. Oh.
Eh, reliyon mo?
Katoliko.
Katoliko. Ikaw din, bay?
JIL.
Gay ka? Oo.
Linggo, ali, wala na titira dito eh.
Saka ano dito, pag di lalabas, walang gagawin.
Oh, kahit sa akin naman, ako Katoliko ako, pag sa sumasama namin mga Christian, sumasama lang din para ano ba.
Kasi boring pag sa ano, dito ka lang, maiwan.
Meron naman dito ang Catholic Church eh. Truro. Cathedral.
7 to 8 hours din eh.
Hindi.
Pa, ano, pag, ano ba, sakay ng barko.
Ilang oras na yung tawid no? Sydney hanggang Newfoundland.
Yun nga, 7 to 8 daw.
Ah?
Eh, first time pa dyan eh, bumiyahe. Eh, tumawid eh. Ngayon na ako tatawid eh. Eh, oo, Newfoundland.
Ah, doon sa Newfoundland.
Ay, hindi ka pa pala nakatawid dyan?
Hindi pa. Unang bihis ko pa lang.
Pero alam mo naman yung ano, yung mga, yung barko sasakyan.
Ayun, doon nga sa Sydney.
Ano yung magbubok pa o oh,
Yun sa, meron na kaming PO. Pagdating namin doon, kahit na pag sinabing Big Freight, meron na kaming account na sila na mag-aano. Parang PO na lang, utang na lang.
Diretso-diretso lang.
Ano, pagdating na doon, may mga, andyan yung mga kasama ko eh, nabiyahe din eh. Pagdating na doon, ang ganda ng view doon. Sa ano, may ano doon, stopover.
Mm.
yan, mag-video ka dyan sa may <clears throat> bago mag-Cape Breton. Maganda daw dyan eh.
Oo, subukan ko magpalipad ng drone.
Yung parang may lighthouse.
May drone ka pala ano?
Oo.
Ano yun, malaki? O mini?
Yung ano, mini, ano, mini 4. DG Mini 4.
Ang ganda dyan.
Oh, parang may lighthouse diyan na ano eh. Pasyalan.
Oo. Yung pabingan
Diyan sa atin dyan.
Ayos ano, may drone ka na.
Nag-ano din ako yan eh, nagkuha din ako ng drone license yan eh. Exam.
Ah, kailangan pala yun?
Oo.
Kailangan may, dapat meron kang drone license. Parang drone certificate.
Mm.
Oo, para ka ng piloto lang nag-take ka.
Pero madali lang naman mag ano.
Kaya naman. Take ka online. Tapos bayad.
Sa Pinas pala, driver ka na talaga.
Oo.
Experience, ayun naman na pala, gainer.
Nag-drive ako. Nakakuha ko ng SP o lisensya, DCT pa ako eh.
Ang tagal.
Non-prof, DCT, 18, professional.
Ang biyahe mo pa Mindanao din.
Hmm.
Layo.
Yung papa ko, truck master, truck manager sa company. So, nakapasok ako doon sa company na yon. Yun nga. So,
Ah, talagang may lahi pala kayo ng driver ng truck.
oh, pati yung aking in-upgrade ko lang ba? Pati yung mga lolo ko, inano ko lang kasi hanggang, di ba, hanggang Pinas lang.
Mm.
Hindi, hanggang Pinas lang, hindi nakaka-abroad. So, ginawa ko para ma-ano ko yung aking ano, utak ko, mag-abroad ako.
Yung sa,
Pare doon ay, nung nasa company ako, parehas kami ng company ng papa ko. Nag-ano na kami, nag-level na kami.
oh,
Naging trailer driver na rin ako, siya naging trailer driver. Eh, kung pagalitan siya, pagalitan din ako. Kaya ang ginawa ko, edad ko ay ano, 24 pa edad ko na eh. Yung nag-abroad ako, nag-Saudi ako.
mm.
Kumuha ako ng experience.
Ilan taon ka sa Saudi?
3 taon ako sa Saudi. Ang biyahe ko rin, yung distance rin, malalayo.
Delikado din yung daan, tutulog ka sa kalsada, papatukin ka ng mga Arabo.
Hmm.
Oo. Patukin ka, yung mga dalang baril, may dalang kutsilyo.
Oh.
Minsan, hold up yung iba. Ako, hindi na ako natsambahan, hindi ako na-hold up. Pero minsan, meron na may dalang baril sa akin, pinababa ako sa truck. Ayaw kong bumaba. Bahala kang barilin mo ang truck ko.
Hmm.
Oo.
Takot ko dun.
Delikado doon sa ano, sa Saudi.
'Di ba yun yung may binabalita na ginagahasa din ng mga Arabo?
Oo, pati lalaki, pag natripan ka, pag wala kang bigote, wala kang dalang bigote.
Kaya nga.
Yan, ang ano sa sa'yo yan, babae. Parang kang babae.
Hmm.
Mm. Minsan naliligo kami sa ano, sa kalsada lang kasi hindi naman uso ang shower doon eh, yung katulad dito sa Canada.
Mm.
Maliligo ka, meron kaming drum. Maliligo ka, naka-short ka lang, lalapitan ka ng mga baklang ano, Arabo.
Arabo.
Eh, titirahin ka. Ang ginagawa ko naman, may itak yung dala kong itak eh. Takutin mo lang, kunin mo yung itak, tatakbo na yan. Oo.
<chuckles>
Sabihin mo, intagando, ang gano'n, intagando.
Patibayan pala dun ang ano, sikmura din 'no?
Oo. Pero nakasurvive naman 3 taon.
Pag-uwi mo dun ka na nag-apply?
Hindi pa, pag-uwi ko, di meron akong dala-dalang experience galing Saudi.
Oo.
Nakapasok ako sa malaking company dito sa Davao, yung top 1 company ng Davao, ng Heavy Lift, yung Red Bull, o Ansaldo Logistic.
Hmm.
Nasurtihan naman, nakapasok, na ano din ako doon, mga biyahe, mga biyahe, Ansaldo pa ako doon, Logistic, Red Bull. Mga biyahe ng mga heavy load, mga transformer, mga tangke, o kahit anong karga na ano ako, nakabiyahe din ako.
Hmm.
Tapos Luzon, Visayas, Mindanao pang biyahe. Halos tawid dagat, sakay barko. Yun, ha?
Ilang taon din yun? Ilang taon ka dun?
Halos 10 taon.
Tagal din pala.
Oo. 9 years mahigit, 9 years, 8 months siguro. Oo, 9 months. Bago ako apply dito.
Nag-apply sa
Di, pag-apply ko dito sa ano, sa Canada, at pagtingin sa aking experience na
<chuckles> Sobra-sobra na.
hindi na 3 years na yung kailangan, overqualified.
Overqualified.
Tapos nag-abroad pa ako. Pero yung iba dito, nag-apply, mga truck driver lang yan sa Pinas. Hindi yan mga trailer driver.
May kinukwento nga yung dalawa eh.
Meron sa amin, ewan ko lang kung paano nakalusot, paano, may mga,
Straight, straight na dala.
hmm,
May kinukwento yung dalawang nakausap ko.
oh, meron, meron. Sa amin, ewan ko lang kung bakit nakakalusot.
Lakas daw ba
May mga baon.
Baka may mga lagay, oo, lagay.
May mga tip.
Meron na pong class 5.
Meron kang class 5?
Hmm. Yan po ang dinadala namin. Tatlo kami nito. Joven, Chris.
So, di ko alam ang ano dito sa Nova Scotia, no? Yung
Dito ang learner ay class 7. Ang ano ay class 5 na.
kung magte-take ka kasi ng class 1 license, diba, sariling pera mo yan. Iba kasi gobyerno ang mag-aano sa inyo eh. Katulad sa amin, pag PR. PR ka, no? Pag PR ka, doon free ka. Si gobyerno ang mag-aano, magbabayad sa ano mo, pagkuha ng license.
Babayad. Training.
Oo. Ewan ko lang dito sa ano, sa Nova Scotia kung meron bang ganon.
Saan lugar yun?
Sa amin, sa Manitoba.
Ah, Manitoba.
Kasi kailangan nila ng truck driver eh, doon. Kaya yung mga PR na gusto mag truck driver, sila ang mag-aano,
I-sponsor nila.
sponsor.
Mm.
Yun ang nakaano dun sa amin, ha.
Manitoba.
Hindi sila magbabayad ng ano. Tutulungan ka ng gobyerno na makakuha ka ng license. Eh, kung dito naman, kung kukuha ka ng class 1 license dito, pagkakaalam ko, dapat mayroong isang company na parang doon ka hihingi ng ano,
Endorsement.
o parang oh, pag nakakuha ako ng class 1 license, diyan ako magtatrabaho sa inyo.
Ah, commitment.
Parang commitment ba na
Yung hindi maalis, hindi tatakasan.
Sa New Brunswick yata meron yung AT Trucking.
pagka kukuha, ano, kasi tatanungin ka ng ano eh, yung kukuha mo ng license eh. At saan ka anong company na aanuhin mo. So, wala kang masasabi na parang ganon. Kung pero pag may company ka na
Sponsor.
hindi sa sponsor, parang kasi kukuha ka ng license. Eh, i-ano mo yung company na yon na doon ako magmamaneho pag nakakuha na akong license.
Ah. Mm.
Kaso hingi ka ng ano doon sa company na ano to, referral, parang ganon.
Parang referral. Parang gano'n, no?
Oo. Yun ang pagkakaalam ko.
Na kailangan dun sa
Kaya kung may kakilala kayong truck driver dito sa Nova Scotia o kasali na ba New Brunswick ba, no?
parang sa access.
Nova Scotia na, iba na.
Iba na rin doon. Doon sila ano, doon sila Tampos, iba din doon, no?
Probinsya na rin yun. Oo, oh, New Brunswick yun eh. Saan ba sa New Brunswick yun?
Fredericton?
Si Tampo sa Woodstock.
Ah, Woodstock.
Woodstock dun sa Irving. Yan, nandun na sa bahay, sa likod. Ewan ko lang si Bupel kung saan.
Halifax.
Halifax siya.
Oh.
Eh, dito na.
Sila ni Migo.
Oh, so
Pero si Migo nasa Cisco.
si Migo Nova Scotia din ah.
Mm.
Ah, di, si Migo ang ano mo, yung tracking na sit,
Nakausap ko siya eh.
ano sabi?
Kasi isang beses, biyahe siya ng ano, ng Moncton.
Yun maganda na.
Magtail. Kukuha siya ng Super B.
Oh, parang referral sa ano pangalan mo kuya?
Gusto mo magpalit?
Arnold po.
Arnold?
Opo.
Okay lang ba?
Opo, kayo po.
Ah, Michael?
Ano pangalan niyo? Michael.
Oo.
Pinsan ni ano, ni Ma'am Nalakbay, Ryan?
Reyes?
Reyes. <laughs> Wala naman yung oras.
Reyes. Reyes po ako.
Reyes? Ay, ano?
Kaya Paljedo.
Ba, eh, nag-post ngayon eh, di ba? Dalawang train ang dala niya eh.
Oo, nakahila na ng LCV eh.
Mm.
Nag-upgrade na.
Owner operator. Malapit lang, magkalapit lang kami noon ng
Steinbach na rin yata, Steinbach yata nakatira.
Steinbach lang, mga 2 kilometro lang yung distance namin.
Oh.
Mm. Reyes.
Kain ka oh.
Ang Steinbach ba hanggang Winnipeg?
Manlalakbay.
Oras din?
Ito po.
90 kilometer.
Broccoli.
Ah, di wala akong isang oras ano.
Wala pa.
Pampapogi daw po ito dito sa Canada.
Ayun mga guys, tumatahan. Nagkape tayo, tsaka ito ayos naman oh. Minsan bumibili din ako nito.
Alam mo,
Yan, binigay sa kanya.
Ah, binigyan ka ng ano.
inabutan ako ni ano, Jeff.
Marami silang isyo ng ganyan eh.
Eh sabi ko sakto-sakto at mag-Ontario.
Ha? Kain tayo?
Mamaya, kayo, kasi alis kayo.
Una kami. Una na kami kumain.
Okay. Ikaw bro, sabay ka na.
Hindi, oh, ano na ako.
Pero pag mga umpisa pa lang, saan maganda manood ng mga channel, yung parang zero knowledge sa ano, ganyan, tracking dito. May ano ba yan? May vlog ba yan na ano? Pwede yung sa mga zero ano talaga.
Meron. Oo, yung paano mag free trip. Meron.
Pre-trip ang tawag doon.
Mm. Kung meron lang sana ako, bibigyan din kita eh.
Ayos lang.
Sarap magluto yan. Joben, tikman mo yung luto niya. Oh.
Yan yung kusinero dito.
Baon ka. Specialty niya ito.
Yo.
Pinaupo.
Pinapo.
Pinaupo na adobo.
Manok na ano.
Naliligo na ako para pag nag-pay trip ka, papanoodin ko.
Ah, sige. Sige mamaya.
Makikipukpok ng gulong.
Paano?
Bakit aalis ka na rin ba uli ngayon?
Wow, oo, wow. Eh, ang ano ko, makasakay ako ng barko ngayon.
Sabagay mga ano na lang yan, mga 3 hours and a half.
Kung hindi man ako makasakay at makabungad na ako doon, tsaka mamayang gabi na akong sakay. Kasi, ayan, kain daw, kain.
Kain po tayo. Lord, bless this food. In Jesus' name, Amen. Kaya huwag ka mahihiya dito, ha. Pag napadaan ka dito, di pasyal ka uli dito. Dala ka ng isda.
Oo, oo eh, konti lang tayong Pilipino dito sa ano.
Canada.
Masaya din pag may nakakausap na Pilipino kaysa wala kang
Nung nakaraan nga, may dalawa na ligaw.
kakilala.
Nakita lang nila yung flag. Yung flag dyan.
Oh, yun.
Oo, oo.
Kaya huminto sila.
Kaya <laughs> sila.
Ah, may flag nakalagay dyan sa inyo?
Meron.
Oo, meron sa labas.
Ah, ayos.
Pwede ka na.
Na ano lang sila, parang nahinto. Kaya
Kaya sila huminto, nakita nila yung vlog.
flag, oo, ganun.
Nagtanong.
Nilapitan ni ano, Joven.
Oh, akala ko'y kakilala ni Jubin talaga.
Hindi. Dahil lang sa ano.
Sa flag.
Mm.
Kasi minsan parang ano kasi ito dito, private road lang to eh. Yung parang service road.
Ano lang.
Walang ganong nadaan.
Walang ano dito na daan.
Hindi siya talaga yung sa daan sa city.
So, ang biyahe mo pa ngayon ay Newfoundland.
Newfoundland. Galing dito papunta Sydney, halos 400 kilometers. Tapos pagdating doon, nasa mga 700 daw tatakbuhin.
Layo.
So, isang araw din yun.
So, isasakay mo ng ano yan, barko. Kabang nasa barko ka,
7 hours daw eh.
makakapahinga ka noon.
Oh, pwede ganun.
Oh, may ano na.
Itulog mo na ng itulog. Pero takbo oras mo.
Wala yan, walang bayad yun sa ano.
Oo.
Kain. Kain.
Yung Saudi din ako, ganito din yung Parang accommodation namin.
Sa Manitoba.
Hindi, Saudi ako.
Hmm? Ilan taon po kayo sa Saudi?
Tatlo.
Tatlo. Tapos ganyan din po ang dala niyo.
Oh, ganyan din. Kaso nga doon, umuwi kami lang halos isang linggo, makakauwi ng dalawang beses. Di katulad dito sa amin, na halos nasa truck ka na.
Mm.
Bahay mo na yung truck. Meron namang lutuan. Ano lang dyan, yung liguan. Mga truck stop. Yan, free naman yung shower. Diyan kami naliligo.
Pero yung kwarto niyo doon, maayos naman. Maganda.
Maluwang din sa loob. Nakatayo ka. Dalawa yung tulugan. Kasi kung may team ka, dalawa kayo tutulog. Isa sa baba, isa sa taas.
Galing. Pero may mga time na ang pagbabiyahe niyo may kasama kayo. Dalawa kayo.
Halos wala.
Bakit? Wala kayong kasama?
Yung convoy, halos wala.
Mm.
Kanya-kanyang ano mo yan, kanya-kanyang assignment mo. Parang huwag mo na isipin na may kasama ka sa ano, magko-convoy o ano.
Mm.
Kasi pag nagko-convoy-convoy kayo, minsan malililay ko sa yung isa, hindi pa tatakbo. Yung parang ganun ba?
Oo.
Isa matutulog pa, kaya magkakaanuhan kayo. Mga yung sariling ano mo na lang.
Mm.
Kasi wala namang problema sa daan. Wala namang hold up. Wala namang mga loko-loko na ano. Hindi ka, wala. Na ano, wala dito. Kahit sa US naman,
Hindi, ibig sabihin, pagod ba? Para palitan kayo, may pahinga yung isa.
pagod sa pag-drive.
Mm.
Yung truck naman, ay parang ano lang siya, parang kotse naman din yan. Oo, hindi siya ano ba, friendly, manobela, malambot. Wala, hindi ka na nagkakambya. Automatic kasi siya. Wala siyang clutch. Yung upuan ay para ka lang nakasakay ng bus na o ano ba, kasi malambot yung ano eh, upuan eh. Drive ka, kampante ka lang. Hindi yung pagod ka, ang mapapagod sa'yo yung ano mo, yung utak mo. Pero pag sa katawan, kaya ng katawan natin. Yung utak mo lang mapapagod. Tsaka yung mata, di ba? Kasi panay tutok ka.
Antok.
Oo, yun. Pero yung tinatawag na mapapagod ka, hindi. Kaya ng katawan natin. Yung mata lang yung ano natin.
Ano mas maganda, dalawa o isa lang?
Winter time, maganda pag dalawa.
Pag season sa winter, oo. Kasi yung trapal tumitigas. Mahirap i-ano yan.
Oo.
Itupi. Tanggalin, mahirap. Dapat mabilis yung galawan mo pag winter. Pag summer, ganito, walang problema kasi malambot yung ano. Ano? So guys, malapit na tayo, no, sa Sydney Port.
I got the cash in the bag, stadium packed.
So ano lang tayo, 123 kilometers, almost 2 hours na travel papunta doon.
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap.
Malapit na yan, guys.
Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
Pero yung malinis yun dito, hindi na yan sa ating
Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I just wanna stay.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.